Ano ang aming pwedeng pagsalu-saluhan bukas, no? Gawa ng uh, wala pa nakaplano na ano na pwede nating uh, lutuin para bukas. Bahala na ang malagay, uh, malakas ang katawan natin, kahit wala tayong handa o ano man ay uh, masaya na tayo na ano. At uh, wish ko sana rin ay uh, makuha na namin itong buwang ito, ang aming inaantay na kaunting pinaghirapan natin, ano. At uh, kami po ay makauwi na rin ng Pilipinas kasi uh, ilang buwan na rin tayong tambay dito, apat na buwan na. Wala tayong ano, mabuti kahit pa paano, kahit na sa loob ng isang buwan ay uh, nakaka-extra tayo kahit tatlong araw, dalawang araw, ay meron din tayong pinagkukunan ng pambudget. Napakahirap sa katayuan natin na wala tayong uh, mapagkukunan ng ating pang-araw-araw. Hindi lahat ng uh, ating pang-araw-araw ay pwede nating iasa sa ibang tao, no? Kasi pare-parehas tayo may mga obligasyon sa buhay. Kaya, kaya nga yung minsan, di ba, yung iba, uh, pag ikaw ay dumadaing, marami rin silang sinasabi na alibay. Siyempre, problemado rin sila.
Abu Zar, kaya request?
Problemado rin sila. Naunawaan natin yun. Minsan pa nga, parang masasaktan ka din kasi pag dumadaing ka, makikita mo na lang. Lalo na sa mga messenger, no? Magko-comment ka sa messenger na, manghingi ka ng kaunting suporta. O ano, o hiraman, o ano ng bagay ay uh, sa umpisa magme-message sa'yo, pangalawa, pagtingin mo doon sa ano, mga naka-private na. Yun ang kadalasang sakit ng uh, ano. Kaya naunawa natin sila. Pero minsan nakaka, nakakasakit din ng damdamin yung mga ganun. Mabuti pa sabihin na lang ng totoo ba na kung ano ba, kung ano talaga yung status ng kanilang katayuan, no? Kasi bilang isang uh, tao, no, ay madam, meron din tayong damha, no? Yung uh, damdamin ba na pwede tayo masaktan. Kaya alam ko yung mga tao na
O ano sa'yo, Bads, para, pa- parata?
ay, what, chai.
Parat. Parata. Chai ba sa'yo?
Oo. Chai, ano, Pepsi o ano, yun ba yun?
Ano ko? O, etnin parata? Fi dal? Dal pi?
Ayun lamang po guys, at maraming salamat. Sana salubungin natin ang bagong taon na may ngiti sa labi ay uh, sana maging ligtas tayo dito.
Dal, three real bas. Okay? Dal. Mapi chana.
Bye bye sa mga mahal ko sa buhay dyan. O, sana ay uh, huwag kayong magtatampo kung wala akong maibigay.
Dal bas.
Talagang wala, ano. Uh, alam niyo naman ang ating pinagdadaanan dito ngayon. Four months na tayo walang trabaho.
Only dal, but then two merinda.
Bye bye. Happy New Year sa lahat. Love you all.
Guys, dito na naman kami, no, ngayong uh, umaga sa paratahan. So as usual, order lang kami ng parata and uh, yung dal. So yan lang siguro, no. Happy New Year sa ating lahat. Welcome twenty twenty-five. Bye-bye. See you. Vlog, magandang umaga sa inyong lahat, guys. Dito kami, naghihintay kami sa aming order na parata. Ang parata is one riyal lang naman. So yan lang muna kainin namin dito, no. Hintay muna kami sa aming order kasi wala pa. Marami kasing customer dito na kumakain sa umaga. Karamihan mga Pakistan, India, Bangladesh. Kasi ito yung specialty nila mga pagkain, guys. So hintay lang tayo muna sa ating in-order na parata.
Yan pa yung bagong bili mo. Ang ganda, no?
Ah, oo, ito. Ito yung batch.
Parang Ichal Esperia, no?
Ah. Ano sa'yo, Pepsi, Mirinda?
Merinda na lang siguro.
Mirinda. Abusar.
Tayo na lang kumuha.
Guys, ito yung in-order namin.
Kuha na lang ako.
Ito yung, ano pangalan nito, Bats? Ito yung dal.
Ang dami mantika, oh. Grabe, oh.
Ito yung, ito yung parata, guys. Ito yung dal. So, lagay muna natin cellphone natin. Baka natin mabitawan.
Ito na lang, five riyal lang.
Ah, sige.
Yung dalawa, six trillion eh.
Sige, yan na lang. Ubos kaya yan.
Tingnan natin. Ay, ito, maka- nakamura ka na ng warrior.
Ang daming ano, ang daming customer ngayon eh. Mabuti nakauna-una tayo.
Daming customer guys.
Alam palang baso ah. Kalimutan si ano, paglabas niya. Ibang buto naman niya.
Ah, maliliit. Yan yung sa tamis.
Oo.
Baka ba no?
Oo.
Parang pag
Nasunog.
sunog.
Malakas, malakas ang apoy. Malakas pala ito, ang daming customer eh.
Parang
Hindi nga akong baso.
parata. Parang may music.
Oo nga. Wala yan. Kain po muna tayo guys. At uh, para ano, uh, mamaya pagpapatuloy po natin yung ating uh, paglakad-lakad ulit. Yun lamang po, magandang umaga po. Bye bye po. Happy New Year sa lahat. Bye bye.
Ganyan.
Dami yan.
Hindi ko masyadong kursunada yung buto. Yung isang ano ko, yung malaki.
Ang ano niya, ang lasa, no?
Oo.
Hindi masarap.
Okay naman. Hindi ko lang ano masyadong ano.